Okay, mangutana ko, mangutana ko ha. Kuya, maayong buntag. Mangutana ko kung unsay imo na matigdan o ano ang napansin mo sa kriminalidad sa ating bansa. Gumagrabe ba o hindi?
Grabe. Grabe na nga ang presidente na to ay klaro.
Uy!
Pero si Digong pa ang presidente, nahipos ang mga tao.
Yun, no?
Mado ang lantaw sa mga paligid. Wa na'y tulisan, wa na'y kawatan, wa na'y unsa man diha. Pero karon si Marcos, na samot na gito hinuon nga way kwenta. Kag adto tag lukos mga demonyo nga tao. O mara na <laughs> kaistorya.
So napansin mo na lumalala ang, ang, ang krimen.
Ay lumalala, grabe tinuod na lumalala gid ang krimen diri sa atong nasod. Kay tungod nga way maadyo pagdaa sa atong presidente. Puro binuang na bistigaran. Uy, ito ay daghan siya po. Ay bahala na sila, mag-adik sila. Oh, kung sa iyang rason, mo na iyang rason. Mga pasag din na sila. Kay ilan mo ng bisyo. Oh, pwede din na yun na namin istorya ka presidente. Oh, di man na tarong. Presidente ka, imo nga John og istorya sa mga tao. Aron nga tuhuan kay ikaw butan ka presidente. Di makabutan.
Noong panahon ni Tatay Digong.
Ay si Tatay Digong pinahon, labing klaro di ko sa panghambog maadto sa Tatay Digong nga si Jay na presidente. Kay nabutan ang mga tao tanan. Wa na'y kawatan, wa na'y lungkab-lungkab nga asa man lunsura. Tungod si Tatay Digong, maadyo mo kontrol sa mga tao. Karon presidente karon, way buot.
o sa pangalan nimo kaya?
Patricio Dolorito.
Okay. Taga-asa.
Sugod sa Leyte.
Daghang salamat kuya.
Diyan, dagang salamat, boss, ha? Uh, yun, mga boss. Ayan, mag-sit up ka na.
Ay, ito si ma'am, ito si ma'am. Ma'am, pwede mag ma'am, pwede mag-survey lang, ma'am. Ah, tungkol po sa mga kriminalidad ngayon sa bansa, ano po napapansin ninyo? Gumagrabe ba o nawawala?
Parang gumagrabe.
Parang gumagrabe. Sa saan niyo po nakikita yung mga gumagrabe na kriminalidad, ma'am?
Lain-lain lugar.
Balita.
Balita sa TV.
Mm. May anak po kayong babae, hindi ba kayo natatakot?
Anak ko babae.
Hindi ba kayo natatakot sa seguridad niya? Baka sakaling...
Ah, natatakot, natatakot sir. Kumaka ng kahit saan siya magpunta, eh, minomonitor ko, sinasama.
Yun. Ma- maraming maraming salamat, ma'am.
Yan. Mag-ingat po kayo, ma'am. Mag-ingat po kayo. Boss, dito tayo.
Ah, sir, morning.
Good morning, sir.
Ah, magtatanong lang, survey lang, sir. Ano, ah, ano po napapansin ninyo about sa mga kriminalidad na nangyayari ngayon sa bansa? Ito ba ah, may katotohanan, lumalala o hindi?
Ah, dumadami ngayon yung mga kriminal na ano, tapos yung droga meron na, ang dami na.
Droga.
Mga shabu, oo, dami na lumala.
Ah, okay.
Yung si Duterte pa, wa- nawala yun. Pero, pero, pero yung hindi talaga bulgaran. Ayun, bulgaran na. Yung mga kahit saan na.
Sir Kapel, may, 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 may tanong lang po at tayo, no?
Bumalik.
Ah, dito kasi, sir, no, napansin ko ay ah, mga bandang mga alas 11, alas 12, medyo wala na pong tao, no?
Mm.
Kasi doon sa Davao, kapag mga ganong oras po, ay may mga tao pa, no? So dito, ano ba yung pinagkaiba dati?
Oh, pero
Dati ba ay marami pang tao na gumagala sa ganong oras at yun po yung napansin natin. Ano po yung mga masasabi natin, sir? May pinagkaiba ba sa noon yung mga tao ngayon na gumagala kapag ah, tuwing hating gabi?
Eh, ang, ang ibig niyang sabihin, sir, kung meron bang takot ang mga tao ngayon sa panahon, sa administrasyon na to o sa nakaraang administrasyon, may
Oo. Ah.
ah, dat, wala na.
takot ba o wala? Wala nang takot.
Pero um, madami ng mag- nakaw.
Ibig sabihin,
Ayun, no?
wala nang takot gumawa ng krimen, ganon.
Oh, pero yung nilungkab yung kuan, mga bindo, kinuha pati doon yung bindo mga kinuha talaga. Bago lang. Oo.
So, hindi na takot ang mga tao gumawa ng krimen.
Oo.
Yun.
Hindi katulad dati, takot.
Ayun.
Ano pinagkaiba po? Ano pinagkaiba noon sa ngayon?
Sa ngayon, dami na talagang krimen na ano, hindi katulad dati. Takot talaga.
Maraming salamat, sir. Ikaw, sir, ano po masabi niyo, sir?
Yes, sir.
Ah, wala akong masabi, sir. Wala akong masabi.
Ka- ka- Wala na masabi.
Wala, wala na.
Okay, salamat po,
No comment mo muna si sir.
Ang sinasabi,
sir.
Maraming maraming
Eh.
sinasabi ng Gege.
salamat, sir.
Ah, nasabi niyo na lahat.
Oh, sabi na, oh.
Maraming maraming salamat, sir.
Sige, sige, sige.
salamat po, sir. Okay. Mga sir, good morning, sir. Ah, pwede magtanong, sir. Survey lang, sir. Ah, ano pong napa ano pong napansin niyo, sir? Oh, pwede, pwede ba Bisaya, sir? Ano pong napansin niyo, sir? Sa mga napapansin niyo, ah, ano pong napansin ninyo? Lumalala ba ang ah, kriminalidad sa bansa o hindi?
Ano sir? Ano po sir?
Lumal kung lumalala, kung
Bisaya ano sir? Hindi.
Ah, bisa, bisa.
lumalala ba ang
Bisaya.
Bisa, translate lang.
ah, kung nagagrabe ba karon ang kriminalidad, patay, kawat, droga o dili?
Sige, sige.
Oo sir, opo sir.
Asa nimo nakita, sir?
Asa nakita sir sa
Kana mga krimen sa balita sa
Oo, sa balita. Sa mismo sa ato sa Southern Leyte.
nga sa Dornero.
Oo.
Dire mismo, sir, na ba kay mga napansin or mga nakanjod na bali-balita ang nga naitabuan ng mga krimen diri sa Southern Leyte?
Mga mga
Oo, na kawat, hold
daghan kawat.
Dire no?
up, ayan.
So ni ba, ba- ang, ang droga, bansa ni balik ang droga.
Balik oo, balik. Balik sir.
O say o say diferensya karon sa panahon na katong kay Duterte pa.
Layo ra ka sir, layo ra kayo. Pag si Duterte pa.
Naikahadlok ang tao.
Oo mo na. Kaya ang tao pud og naay mga pag sa Duterte pa, mura bag ma kuan ma sa baga mahadlok ba.
Hmm.
Pero sa wala man Duterte balik.
Wala wala.
Wala kahadlok mo buhat ng tao.
Oo.
Okay, salamat sir.
Sir, salamat sir.
Salamat sir. Okay sir. Ikaw sir. Ah, usay ako ako ba na mo?
Agaban mo.
Are you?
Sir, sila sir, sila sir, baka may mga opinion.
Sir, sir, opinion lang naman sir, opinion lang naman. Okay lang.
Kayo sir, baka may mga opinion kayo sir.
Wala, wala.
No comment sila sir.
Ikaw sir, ikaw sir, okay lang?
Opinion lang.
Oh, opinion lang naman sir. Ah, napansin nyo ba na lumalala ang krimen o hindi?
Wala man din sa Sogod dito wala man.
Wala. Pero sa tibuok Pilipinas,
Wala, wala sa ko ka-monitor kung sa kuan.
wala ka komonitor. Salamat sir ha.
Maraming salamat sir, maraming salamat.